Alright. Hello mga kagenggeng. Kamusta, kamusta, kamusta ang gabi natin? Malamig ang gabi. Hi. Ang topic natin ngayon ay mga temporary foreign worker sa buong Canada. Sinasabi ng mga karamihan na vloggers ay 4.9 million ang mapapauwi. Ay, mga tao nga naman. Magka-views lang ng madami. Hindi po totoo yun. Yung 4.9 million na yun. Gusto lang nilang makakita. Ay gusto lang magka-income. Ang totoo niyan mga kagenggeng, yung mga pa-expire na na TFW the end of the December 2025, yun yung mga mapapauwi o magbo-voluntarily na umuwi para hindi na may stress pa. Hindi totoo yung kwan, 4.9 million na yun. Huwag kayong mga kababayan na nandito sa Canada, huwag kayong magpapaniwala sa mga karamihan sa mga vloggers na yan. Mukhang gusto lang nila sila yung nandito sa Canada dahil naka PR na at naka citizen na sila. Ay mga kabayan naman, tulungan sana tayo, hindi yung pabagsakin yung mga kababayan natin. Ginawa nila lahat dahil sa pangarap nilang makapunta sa Canada. Kaya please lang, i-share na sana natin yung katotohanan, hindi yung mga kasinungalingan para lang magka-views. Ay nako, utak talang ka mga ibang Pinoy talaga eh. Ay, sarap nyong tarisin. <laughs> Sorry mga kagenggeng. Kakakuan kasi kagalit. So yun nga, magre-reduct sila ng 5%. Yun lang. Ay magre-reduction ng 5%. So lahat ng mga pa-expired ng temporary foreign workers, lahat ng lahi, hindi lang Pinoy, lahat ng lahi. Pa-expire na TFW, mga Visitor visa, yan. Yan yung mga mapapauwi talaga. Lalo pag hindi ka nakahanap ng mag-extend ng kwan mo, permit mo. So, mag-voluntary na lang kayo mga kabayan kung nahirapan kayong maghanap. Siguro, hindi pa ito para sa inyo. Malay nyo, makabalik lang din kayo. Eh, paiba-iba kasi yung rules ng kwan, IRCC na. Yeah. Swertehan na lang talaga. Alright. Hanggang dyan lang mga kagenggeng.